Siya makita, guys. Ang lalim na ng nabungkal ko. Guys, oh, tingnan nyo. Yung itlog. Palapit dito yung camera, ma. Ito yung itlog, guys. Nakita ko na. Ayan. Sisid siya. Sisid ako. Sisiran kami. Ubog. Ayaw niyang maligo. Ah, ah. Ah, ano ba yun? Naliligo ako dito tapos may kalabaw pala doon sa taas. Sarap! Ubog! Ubog! Guys, sasakay sana ako habang naliligo siya pero ayaw niya. Ubog! Ayaw niyang maligo. Ang daming lamok, guys! Nangangagat sa ulo ko. Magbablog sana ako kasama yung kalabaw namin. Kaso nga lang, aray. Kaso nga lang, guys, ang daming lamok. Kinakagat yung buong katawan ko. So, maliligo na lang ako doon, guys. Ayoko na dyan sa kalabaw. Daming lamok. Pati nga si mama kinakagat na daw ng lamok. Tara, ma. Madyo lang kita, ma, sa babaw. Sabon. Dalanta, hindi na lang ako maligo, ah. Sobrang lalim dito, guys. Pero susubukan ko pong maglangoy. Ayan. Oh! Basta guys, parang hindi pa ako dito naka-vlog, no? Sumama ko kay mama kasi nga nagpapaligo siya ng kalabaw. Sabi ko samahan ko na lang siya at ako'y maligo dito sa ilog. Malapit lang to sa kubo, guys. Punta na muna si mama doon sa kalabaw namin. Ay, sobrang kati ng ulo ko. <laughs> Sisid siya. Sisid ako. Sisiran kami. Ah, sarap talaga maligo dito, guys. Pero hindi malamig yung tubig, guys, ah, dahil nga siguro sa sobrang init kaninang umaga hanggang maghapon kasi yung init, guys. Kaya siguro mainit yung tubig. Ah, ah. Oh. Ah. Siya makita, guys. Ang lalim naman pala man, oh. Yan, wala pa rin. Ang lalim na ng nabungkal ko. Guys, oh, tingnan nyo. Yung itlog. Palapit dito yung camera, ma. Ito yung itlog, guys. Nakita ko na. Ayan, oh. Ah! Sabon! It's a prank! Walang, walang itlog dito sa buhangin. Pero meron naman talagang nangingitlog sa buhangin, guys. Pero itong akin ay sabon po.
Oh, three thousand! Hindi ka pa, oh, two thousand five hundred! Grabe na yun! At bago matapos ang video na to, may gusto akong ipapakilala sa inyo na nilalaro ko. Alam niyo naman yan guys, yung ano, si Super Ace. Pero ang dami ho dyan na pagpipilian, ayan. Pero yung lalaruin ko po ay si Super Ace. Tara, laro tayo. Pindutin lang ho natin, play.
Yun. Pag maganto talaga guys, alam niyo naman yan, di ba? Namimigay talaga ako ng pa-GCash. Opo. Play. Ayun. Huwag ho natin kalimutan guys magbet ha. Magbibit lang ako dyan ng five hundred. Ayun. Ayan. Scatter. Guys, tingnan nyo guys. Wait lang. Ayan. May ten spins pa ho tayo. Pindutin lang ho natin. Ayan. Bigay ka. Wala pa. Ay, grabe. seven hundred agad. Oh, one thousand. Oh, bigay ka pa. Grabe. six hundred. Kita nyo naman yun guys. one hundred. Grabe. nine hundred. Oh, three thousand. Hala, three hundred. Kaya guys, sa mga gusto dyan mag-register, nasa comment section, nasa comment section yung link. Nabubulol na ako. four hundred. Bigay ka pa. Oh, two thousand five hundred. Grabe na yun. nine hundred. Oh, one thousand five hundred. Grabe. Napakalaki na bumigay. Oh, three hundred. Bigay ka pa. Oh, guys, tingnan nyo. Nag-bet lang ho ako ng five hundred. Nanalo ho tayo ng twelve thousand seven hundred. Kaya sa mga gusto dyan mag-register, nasa comment section yung link. Kaya, dali.